At ang lahat ng kalupitang natikman mo sa akin, silang dahilan. Inihanda kitang matibay. Matalas ang isip. Matapang. Kung sa mga ginawa kong yun sa iyo, ay nagtanim ka ng galit, sa kanila mo ibuhos, sila ang may kasalanan. Bawat matarik na bundok ay may katapat na tao, sapagkat yan ang sagisag ng kanyang tagumpay. Kung madali mong maakyat, mas mabuti. Alvaro, bago ka pawisan, kailangan na sa tuktok ka na niyan.
Susubukin ko, Ama.
Kaya mong subukin! Gawin mo!
Ito ho. Lo, maganda ba?
<laughs> Lalo gaganda po ko.
Magandang lalaki na si Rafael, mabait pa. Akala niyo, Lo, magpapapista. May mga palaro raw at paligsahan.
Eh, panahon na siguro ng isang de Lara eh, magbigay ng kasiyahan sa mga manggagawa sa asyendang ito. <laughs> Eh, puro kalupitan mga tao. Ayoko na magkwento.
Sana bawalan din niya si Lakas. Sobrang magparusang tao niya sa mga trabahador. Kahapon lamang may kinulpi siya eh. Baldado yata. Lolo, sino yun?
<laughs> Eh, Samuel! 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 Samuel, buhay ka pa nga! <laughs>
Cantero, sinabi ko noon sa iyo na kahit 10 hukay ang paglibingan ko, babangon ako at muling lalaban sa mga De Lara.
Eh, sinabi sa akin, eh, ginapos ka raw, tinapon sa ilog. Paano ka nakaligtas, Samuel?
Si Delia, sinagip niya ako. Hindi na sayang ang pagtingin ko sa kanya. Kahit siya alila lang ng mga De Lara.
Eh, ang sanggol. Eh, ano na nangyari sa kanya?
Narito ang sanggol na hinahanap mo. Ang aking anak, si Alvaro Vergara. Ibig kitang batiin, kaibigan Antero. Nakiisa ka sa akin kung kaya ka pinalaya sa bakuran na Hacienda de Lara. Pero itinayo mo ang sarili mo. Hindi ka sumuko. At hindi ka naman naging pulubi. Kubo man ito, ay matatawag mong sarili mo. At hindi ka na tuta ng mga De Lara.
Alam mo naman, Samuel, pareho tayo.
Nabubuhay sa isang simulain, sa isang prinsipyong makatao.
Tinulungan mo ko noon sa pakikipaglaban kay Don Damian de Lara. Muli, tutulong ka. Dito titira si Alvaro. Ipakikilala mo siya na isang kamag-anak.
Ayokong bigyan ng kasayahan ang mga manggagawang mareklamo. Yan ang dahilan.
Psikolohiya ang ibig kong gamitin sa kanila. Natutunan ko sa pag-aaral at nakita ko rin sa Maynila. Konting luwag, konting konsiderasyon. Magbibigay din ng konsesyon ng mga trabahador sa mga Panginoon nila.
Iba ang mga manggagawa rito, Rafael. Lagi silang nag-iisip at nagbabalak ng pag-aaklas. Kaya walang pahinga ang aking kadena sa pagpaparusa.
Kung sa kabila ng magandang pamamalakad na gagawin ko sa kanila, ay magpapatuloy pa rin sila ng pag-aalsa, ako mismo ang katulong mo sa pagpaparusa sa kanila. Lakas, ayokong maitutulad isa man sa kanila kay Samuel.
Bueno, pagbibigyan kita, Rafael. Pero bago maganap ang kapistahan sa lugar nito, alis kami ng iyong ina. Babalik kami sa bakurang ito kapag wala na ang mga sakatang yan. At ikaw, Lakas, pumirmi ka sa plantasyon. Ayoko makikihalo ka sa kasayan. Naintindihan mo?
Opo, Don Damian.
Huwag kang sumimangot, baka makita ka ni Rafael. Eh, bakit ako ba pinakakapit ng bulaklak na ito eh? Ba't nga dyan?
Huwag mo akong biguin, Alvaro. Babalik ka lamang sa amin ng iyong ina kapag ang iyong mga kamay ay basa na ng dugo ng mga de Lara. Tandaan mo lamang, itinaboy nila tayo sa gubat. At ang lahat ng kalupitang natikman mo sa akin, silang dahilan. Inihanda kitang matibay. Matalas ang isip. Matapang. Kung sa mga ginawa kong iyon sa iyo, ay nagtanim ka ng galit, sa kanila mo ibuhos, sila ang may kasalanan. At ang isang bagay na dapat mo itanim sa iyong utak, sa pakikipaglaban mo sa mga de Lara, maaari kang madakip o magapi.
Anak ka ni Samuel, hindi marunong sumuko. Hanggang kamatayan. Hindi luluhod sa isang kaaway. Tandaan mo, ang mga Delara ay berdugo sa kalupitan. May kasiyahan kaya silang madarama. Kung ang kanilang bibitayan ay hindi dumaraing, iisa lamang ang dapat isigaw ng dugong buhay na nananalaytay sa ating ugat. Kamatayan sa mga kaaway!
Lolo, patayan ang pinag-uusapan ah.